Isang hamon para sa ating mga taga-subaybay ang ating content ngayong gabi. Tatanungin ko kayo, kapag ba may mga nakikita kayong impormasyon online ay pinaniniwalaan nyo ito? Idadagdag ko lang, sino para sa inyo yung mga credible na pinanggagalingan ng balita? Ang mga otoridad ba? Ang mga balita sa T V? Yung mga content creators na katulad ko? O yung mga random posts mula kung kani-kanino? Dito kasi iikot ang ating kwento ngayong gabi at magiging hamon ito para sa lahat na mas mag-research o questionin man lang ang lahat ng mga balitang napakikinggan natin. Magdi-disclaimer lang ako na hindi ako ang magsasabi sa inyo kung ano ang totoo o hindi. Pero lilinawin ko kung anong parts yung factual at ano yung conspiracy theories. Dahil naniniwala po ako, at ito'y lagi kong hamon sa inyo, no, na meron kayong kakayanan na alamin ang katotohanan or mag-research gamit lamang ang inyong mga cellphone. Ready na ba kayo, thirties? Handa nyo na yung mga pagkain ninyo, mahaba-haba ang ating usapan. Umpisahan na natin. Noong September eleven, twenty twenty-five, kumalat ang mga report sa social media platform na Weibo ang nagsasabi na meron daw isang lalaki. Nahulog daw ito mula sa isang building sa isang residential community sa Chaoyang District sa Beijing, sa China. Sinuri ng mga netizens po ang balitang ito at agad-agad namang nakapukaw ng atensyon ng lahat. Sabi sa mga chismis, "Huy, alam nyo ba, yung lalaki daw na nahulog, si Yu Menglong yan. Sure ako, siya yan. Sabi daw nung mga nakakita na tao doon. Ayan ha, may mga ganong chismis. For context, si Yu Menglong po ay isang sikat na Chinese celebrity kaya hindi maiiwasan ang komosyon kung siya man yung tao na nahulog doon sa building. So nagsaliksik po ang mga tao. Lahat sila Gutom sa impormasyon. And some, chismis. Napag-alaman na sabi ng property management ng komunidad po na ito, no, na opo, meron pong isang nahulog na lalaki dito. Pero sa ngayon, hindi po muna namin mababanggit kung sino ito. Yun yung ano, yung initial na background ng kwento. Yun siya. Nagtaka yung mga tao. Sino kaya yun? Totoo kaya na si Yu Menglong yon? Sa mismong araw din po na yun, eh mukhang magkakaroon din naman ng kalinawan yung kanyang mga fans. Yung studio ni Yu Menglong nag-release po ng statement na nagsasabing, opo, wala na po siya, patay na po si Yu Menglong. Pero kung akala nyo ay dito na matatapos ang lahat, nagkakamali po kayo. Ang announcement ng kanyang pagkamatay magbubukas ng isang Pandora's box. Sabi ng studio, ruled out na po na walang criminal involvement dito. So mula sa pagkahulog, tatalo ng diskusyon sa kwentong ito at aabot pa sa mga paksa. Ito na yung, ano ha, ito na yung alleged ha, ito na yung mga conspiracy theories. May mga nagsasabing sexual abuse daw ito. May nagsasabing murder daw ang pangyayari. So ano nangyari? Meron bang pumatay sa kawawang lalaking ito? Isang rabbit hole po yung ating papasukin ngayon. Samahan ninyo ako ha. The Mysterious Death of Yu Menglong. Eto na, lumabas na sa mga balita. Hanggang sa atin, miski G M A sabi, Eternal Love Star Yu Menglong dies at thirty-seven. Apparently, yan yung pinakasikat niya na serye. I'm guessing marami sa inyo nakapanood na dyan, no, kung mahilig kayo sa mga Chinese dramas. Ayon sa napakaraming articles po na nagpa-publish ng balitang ito. Yan. Lahat ay nabigla dahil parang napakabilis ng mga pangyayari. Wala naman siguro mag-e-expect na yung mga paborito natin na mga artista o yung mga mahal natin sa buhay na wala namang sakit, wala namang iniinda, eh kinabukasan, bigla-bigla na lang mawawala. I-describe natin ngayon, no? Yung mga sandali bago ito mamatay hanggang sa mamatay ito. Sabi ng mga otoridad, eto na, papasukin na natin, kakalkalin na natin yung detalye. September ten daw ng gabi, nasa labas si Yu Menglong kasama yung mga barkada niya. Night out sila. Nag-iinuman po sila. Hindi ko alam kung party-party, pero nag-iinuman sila. Ito ay galing sa isang entertainment blogger na si Detective Xiaoyan sa Weibo. So, party-party siya, lasing to. Ay, yun lang yung mabibigay natin na fact, lasing. Bandang two A M na raw nang makauwi ito. Siguro ayon na rin sa mga C C T V, makikita naman po yan. two A M siya nakauwi. Pumasok na raw ito ng kwarto ng two A M, nilock ang pinto at I'm guessing, matutulog. Ngayon, hinahanap pa raw siya ng mga kaibigan niya kung nasaan siya. Maaari, hindi siya nagpaalam or baka sobrang senglot na siya, dumiretso ng uwi, hindi na nakapagpaalam. Ngayon, six fifty-five A M daw.
Merong isang tao na naglalakad doon sa tapat ng parang, hindi ko alam kung parang apartment ba to eh, pero doon siya, doon siya naninirahan. Wino-walk daw nung tao yung aso niya, tahimik lang, okay, chill lang. Siguro nag-e-exercise. Hanggang sa nakita nitong tao na to na merong patay doon sa harap nung tinitirhan ni Yu Menglong. Nakabagsak na, nakabalandra na yung katawan. Nagulantang siya. Siyempre, ang unang-unang ginawa niya, tawag agad siya ng pulis. Sabi niya, "Sir, hala, punta po kayo dito. Kung pwede po, bilisan niyo po kasi meron pong patay na nakahalandusay sa daan." So ito yung exactly tanong ha. What happened between two A M to six A M? Obviously, nahulog siya. Anong oras siya exactly nahulog? Wala tayong mabibigay na kasagutan dyan sa ngayon ha. And may naghulog ba sa kanya? O siya mismo yung tumalon? Yun yung mga katanungan sa kwentong ito na sasabihin ko sa inyo ngayon ha, walang kasagutan pa ang lahat. Pero may mga quote-unquote clues po, no? May dahilan kung bakit kinote-unquote ko yan. At ebidensya at mga haka-haka na mga i-discuss tayo mamaya. Obviously, hindi po dito matatapos ang kwento. At naniniwala ako na marami pang mangyayari at revelasyon sa mga susunod na araw. Natural, marami makakakilala kay Yu Menglong. At dahil doon, agad puputok sa balita, sa T V, sa internet, at nung mismong araw na yon, siya talaga yung laman ng cycle na tinatawag sa balita. Isa sa mga unang ginawa nila, eh, interviewin yung mga kaibigan nito. So meron daw isang kaibigan, hindi ko na po alam kung sino yung pangalan nito, no? Pero kino-quote nila, nagsasabi na bago raw ang pagkamatay, mga ilang araw daw muna, tinatawagan pa raw ito, lagi daw naka-off yung phone, kinakausap din daw sa WeChat message, pero hindi raw lagi nagre-reply. Hindi rin daw nag-a-update ng moments niya nitong mga nakaraang araw. So may mga agam-agam at conspiracy theories po sa kwentong ito. However, meron siya mga live streams eh. Nakita ko. No? Hindi ko alam kung bakit hindi niya kinakausap yung kaibigan niya. So magre-recap po tayo ha. Ito yung mga katanungan surrounding the mystery of his death. Number one, bakit siya nag-iinom? May rason ba? For fun lang ba to? O meron siyang gustong problema na lunurin? Di ba ganon, di ba pag nag-iinom yung iba? Number two, bakit bago yung araw ng pag-inom, eh, hindi siya nag-a-update sa mga friends niya? Kumbaga parang shinut off niya ba lahat? May problema ba siya na sinasarili niya lang? At number three, nabanggit ko na kanina, ano yung nangyari between two A M to six A M? May kinalaman ba yung pag-inom niya dito or pag-isolate niya sa sarili niya?
Nagigets nyo ba ako? Ngayon, nalaglag na si Yu Menglong. Balik tayo dun sa moment na yun ha. May mga detalye ba sa pagkamatay nito na maaaring makatulong sa atin para malaman ang nangyari? Tignan natin. After the fall. Isa sa mga unang napansin nila, eh, may dala tong Rolex daw. Wala namang kinalaman sa pagkamatay na, pero yun lang yung detalye nung nandun siya. Sabi rin ng mga kapulisan na ruled out na, na criminal case ito. So parang wala namang so far kakaiba. So final po yan ha, na ruled out. Pero may mga specific circumstances daw na sinusuri sila doon sa pangyayari na hindi pa nila isinasa publiko or hindi ko alam kung isasa publiko pa nila. And I'm assuming kung yun yung takbo nung kanilang investigation na si Yu Menglong talaga ang gumawa nito sa kanyang sarili, I'm assuming na ang hinahanap nila is yung katanungan kung bakit niya ginawa ito. Ginawa niya ba on purpose? May problema ba siya? But I think magiging pribado na ito. Yu Menglong's family speaks up. Ang biglaang pagkamatay ng aktor na si Yu Menglong ay nagdulot para magkaroon ng maraming mga agam-agam sa internet. Bakit kanyo? Marami raw! Ito ha! Ito na yung part na sinasabi kong raw. Maraming mga footages daw at mga larawan ang nagsasabing, hmm, naku, hindi totoo na ginawa niya yan sa sarili niya. Inabuso at pinatay si Yu Menglong. At may mga bagay, no, mga rason kung bakit napaparaning ang lahat. Unang-una na lang, ayon sa mga reports po na mismong yung pamilya daw ni Yu Menglong, eh hirap daw magkaroon ng mga maliliit na detalye tungkol sa kanyang pagkamatay. Bukod sa mga delay sa pakikipag-ugnayan nila doon sa management company ni Yu Menglong, eh parang ayaw daw sabihin, parang ha, ayaw daw sabihin sa kanila o ayaw magpakita ng mga ebidensya kung ano ba yung mga ginawa nito, ilang oras bago ito mamatay. Maaari rin kasi no, na inaalam din muna nila yung katotohanan bago i-relay yung information. Sabi rin nila na sa pagkakaalam daw nila, si Yu Menglong, nasa magandang kalagayan naman siya mentally. So, may tinatago ba sila? At dahil sa expose mula sa pamilya, lumabas yung mga article katulad nito na nagsasabi na ang mga fans daw nagde-demand ng accountability sa pagtatago ng impormasyon ng kanyang kumpanya. Ito na yung conspiracy theory part ha. Binanggit din kasi sa interview na parang kontrolado daw yung mga staff. Wala din daw sila makuha ang impormasyon dito, updates. Maaari din kasi na wala talaga silang alam sa nangyari. However, sabi naman ng mga kaanak nito na pinost lang daw itong mga pinapakita namin para makahanap ng katotohanan sa pangyayari. At para hindi gumawa ng kahit anumang baseless na accusations kahit kanino. Nag-viral agad ang post na ito dahilan para ang mga fans magpa-trend ng hashtag na Justice for Yu Menglong. Sabi nila, sagutin niyo lahat ng tinatanong sa inyo at wag naman sana yung mga vague statements na nakikita natin kanina na nagdadagdag lang ng katanungan para sa lahat. Naiintindihan ko, laging ganito kasi eksena eh, minamadali, Or syempre gutom sa katotohanan. Pero minsan kasi hindi ka pwedeng magbigay ng statement kung hindi naman kumpleto yung maibibigay nyo. Naiintindihan nyo ako? Magli-lead lang to sa kung ano-anong assumptions. Ito yung post. Ako ang kuya ni Yu Menglong. Hindi pa raw kumpleto sa paglapag ng pamilya sa Beijing nang una nilang marinig yung balita. At ang pamilya ay nakatuon sa pag-aalaga daw sa ina. Medyo pagod, medyo takot, medyo naguguluhan daw sila. September sixteen, twenty twenty-five, naglabas daw ng pangalawang statement ang studio. But this time, gamit na yung pangalan ng ina ni Yu Menglong. It is important to note na wala po sila doon sa eksena ng pagkamatay ha. Pero sabi ng nanay nito na kinukumpirma, aksidente ang pagkahulog ni Yu Menglong dahil sa kalasingan. Okay, yun na yung sinasabi nila. Idinagdag din ng ina na sana irespeto na lamang ito ng maayos at huwag na mag-isip ng kung ano-ano pang mga speculations. September twenty-one, twenty twenty-five, ang Chaoyang branch ng Beijing Public Security Bureaus ay nag-issue ng isang bulletin na nagsasabing meron daw na tatlong nagpapakalat ng kung ano-anong mga kwento tungkol sa pagkamatay ni Yu Menglong. At itong mga taong ito ay sinusubaybayan ng mga otoridad. Naaalala ko si ano, yung binuli, sa Indonesia ba yun o sa Malaysia? Marami rin kasing mga, actually lahat ng mga kwento ngayon, especially pag nasa social media, for views, ang dami po talaga nagdadagdag bawas ng mga kwento para mas marami yung views nila. Which is mali naman po talaga. September twenty-four, twenty twenty-five, sinabi ng Weibo na nagtanggal ito ng higit one hundred thousand posts ng prohibited content at nagsuspend ng halos one thousand accounts at nag-disable ng comment function para sa fifteen thousand accounts dahil sa pagpapakalat ng fake news tungkol sa kwentong ito. Bukod pa rito, ang dami rin daw kasing mga nagpo-post ng mga offensive comments at nag-e-exploit sa pagkamatay ni Yu Menglong, at ang mga bagay na ito ay maaaring makadisrupt daw sa public order. May isang Weibo admin na nagsabi na nakakalungkot po itong naging pagkamatay ni Yu Menglong. Pero hindi kasi lawless ang internet. Hindi to lawless place. At ang mga trahedya raw na kagaya nito ay hindi dapat ginagamit para magkalat ng fake news, sama ng loob, na lalo lang makakapagpagalit sa mga tao. Sa oras na ito raw ay mas kailangan ng mga tao, lalo na ng mga kamag-anak, ang pag-unawa at suporta. At huwag maniwala sa mga conspiracy theories. Given all these, patuloy raw na palalawakin pa ng Weibo ang kanilang pagpapatupad ng kanilang mga panukala. Hindi pinaniniwalaan ng mga tao to at naniniwala sila na sinasilence ang katotohanan, which leads us to the conspiracy theories. Dito umiikot ngayon ang usap-usapan tungkol sa kwentong ito po. Marami kasi yung naniniwala na hindi si Yu Menglong ang dahilan sa pagkawala ng sarili nitong buhay. Uunahan ko lang ha, na ang susunod na bahagi ng kwento, wala pong matibay na ebidensya. At palagi kong sinasabi na tinatalakay lamang natin ito bilang parte ng kabuuan ng kwento. Dahil yung mga chismis, ang mga umuusbong na mga haka-haka is also part of the entire narrative of the story. Dahil importante ito sa konteksto na nagpapakita ng P O V ng mga tao. Marami mga kwento ang lumalabas na nagsasabing humihingi raw ng tulong ang sikat na artista. Theory number one. Sa isang livestream na nakalkal ng kanyang mga tagapasunod, sinasabi ng mga fans na parang humihingi raw ito ng tulong at parang na-decode na raw nila itong tulong na hinihingi. Sa isang clip, no, ayan, sinabi ng mga fans na kung susuriin daw yung bibig nito, eh para daw itong nagsasabi ng saklolo or help. Basically speaking, nag-iiwan daw ng clues si Yu Menglong bago yung kanyang pagkamatay sa kanyang mga previous live streams. Very ano, ano pangalan nito? Yung, yung kumakain? Yung kumakain, yung nagbumukbang. Parang ganon. Sa isang live stream pa, makikita raw ito na nagsisignal ng five four zero. Gamit ang kanyang mga kamay na alam ng karamihan is signal for help. Eto yan. May mga larawan at footages niyan online. Naniniwala ba kayo na humihingi siya ng tulong? Kayo na ang bahalang humusga. Pero sa social media, kalat ang mga footages po katulad nito. Pero kung ako po ang tatanungin ha, mas maiging hintayin na lamang po ang mga opisyal sa investigasyon bago po tayo mag-jump into conclusions. And honestly rin, medyo far off, kaya i-consider na lang natin bilang conspiracy theory. However, I might be wrong, di ba? Theory number two, may mga users kagaya nito na nagsasabing kino-cover up daw ng China ang katotohanan. Sabi niya na dapat daw suriin ng maigi ng mga international friends niya ang kwentong ito. Eh, example lang yan ha. Nangingialam daw kasi yung mga otoridad sa pagtatago ng investigasyon. And knowing China, alam natin na medyo mahigpit sila pagdating sa censorship. Marami raw mga videos online, mga C C T V footages, mga picture ang nagpapakita na merong lalaking kumakawala sa isang parang murder attempt at si Yu Menglong daw yan. Meron din na nagpapakita daw itong si Yu Menglong na nasa isang parking lot at may bigla daw kumukuha dito na para bang kinikidnap siya, which is weird kasi nakikipag-inuman siya, bakit siya kinidnap? And again, magdi-disclaimer po ako na hindi ko po ma-validate kung saan po galing itong mga ito ha. Eh, hindi rin kasi sila binabalita, hindi ko rin nakikita sa mga balita at galing lamang sa mga users sa internet. So malaki ang chance na hindi sila totoo, pero titignan po natin. Makikita na parang may nakahawak sa isang lalaki at hinuhulog mula sa bintana. Siyempre baka kasi galing lang ito sa isang drama series o baka naman A I lang ito. And honestly, hindi ko masasabi sa inyo kung totoo to. Ilagay niyo yung source sa ilalim. Pero kung titingnan natin, parang kamukha nito yung ibang mga larawan ng bintana sa iba pang mga larawan at tignan ninyo yung official na mga larawan. Is it the same? Ngayon, eto na.
Punta muna tayo kay Yu Menglong. Punuin muna natin ng liwanag ang kwento sa pagpapakilala sa ating karakter. Bakit ba siya pinag-uusapan? Bakit ba siya sikat na sikat? Si Yu Menglong ay ipinanganak noong June fifteen, nineteen eighty-eight sa Urumqi, Xinjiang, China. Which means na at the time of his death, siya ay thirty-seven years old lamang. Titigan mo ang kanyang mga larawan. E di ba gwapo naman talaga kasi siya? Sino ba ang hindi mai-inlove sa kanya? However, like most celebrities, hindi naman kasi nag-umpisa na sikat po agad si Yu Menglong. Kinailangan niya rin munang pagtrabahuhan ng matindi para makilala siya ng mga tao. two thousand seven, dito nag-umpisa siya sa industriya nang sumali siya sa palabas na S M G's My Show, My Style. Hindi naman siya naging overnight celebrity, no, dahil sa palabas na ito, pero nakaabot daw siya sa top sixteen. Medyo ma-, mataas na rin. Hindi ito sumuko kahit hindi siya nanalo at noong twenty ten, nagbigay ito ng panibagong shot sa kasikatan sa pagsali sa Hunan S T V's Superboy. Pero na-eliminate din siya dito. Pag ganito usually naman, nagkakaroon na sila ng exposure and at the same year, nag-direct ito ng music video na nagngangalang sixty-one seconds. So marami siyang talent. Diba? twenty eleven, nag-umpisa na rin siyang umarte sa short film na The Little Prince. Two years later, nasabi niya sa sarili niya na, ay, parang nahuhone ko yung talent ko ha. At ginawa niya, sumali ulit siya sa Superboy. Hindi siya nanalo pero na-, this time around, nakaabot siya sa top ten sa final round, which isn't bad. Kung saan ginamit niya ang kanyang exposure para mag-release ng kanyang unang single na Just Nice. Dito na nag-umpisa na mas makilala pa siya at makapasok sa iba't ibang mga proyekto. Dito na siya nag-umpisang masali sa mga malalaking projects. Kagaya na lang ng historical drama na Go Princess Go. Pag sinesearch ko, pinakakilala yung kanyang palabas na Eternal Love na yun din yung ginagamit sa mga articles kanina na ipakita ko. Isa itong fantasy romance drama at nagtuloy-tuloy na yan mula doon. Hindi na siya naubusan ng projects up until his death, of course, na napag-usapan natin ngayong gabi. In fact, noong twenty nineteen, nakatanggap pa daw ito ng Breakthrough Actor of the Year Award sa Golden Bud Network Film and Television Festival for T V series na Xin Bai Niang Zhi Chuan Shi. At bago pa ang award na ito, nakatanggap rin ito ng twenty eighteen Jury Award for Newcomer of the Year at the Television Series of China Quality Ceremony. So talented na tao talaga siya at deserve niya naman yung kasikatan niya. Pero kung ano man yung mga katotohanan sa kanyang pagkamatay, I guess kailangan natin hintayin sa mga susunod na araw. So matagal ko pong hinintay bago ilabas yung topic na to kasi medyo limited yung detalye talaga dito. Puro conspiracy theories po talaga. Sa totoo lang, marami naman kasi talagang hindi kayang i-determine kung ano sa mga balita yung totoo at ano yung hindi. Honestly, minsan miski ako nalilito na rin given nakalat na kalat po talaga ngayon. And I know Marami sa atin ang may skepticism sa mga nagbibigay ng balita. But naniniwala ako na we all have our own power to research the truth. At kung mali man tayo, kailangan nating i-acknowledge eh, na nagkamali tayo and i-correct ito. At yan ang gusto kong gawin nyo sa kwentong ito ngayong gabi. Bago po tayo magtapos, huwag niyo po muna kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Papasalamat lang po ako sa napakaraming nag-request ng ating kwento ngayong gabi. Kung gusto niyo po mag-request sa Instagram, sa TikTok, mostly sa Instagram po, nakikita ko po lahat ng inyong mga sinishare, nire-request ninyo, hindi man ako makapag-reply. So tag nyo lang din ako no, sa mga stories nyo habang kumakain, habang nanonood, at isi-share ko rin yan. Anyway, ito yung ating question of the day. Naniniwala ka ba sa mga conspiracy theories tungkol sa pagkamatay ni Yu Menglong? O naniniwala ka na ito ay namatay lamang talaga dahil sa pagkalasing? Ano sa tingin mo? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.